Sa Good Vibes, isa ka finance corporation nga nagsugod sa ila una nga branch sa Bacolod City ang subong may masobra na sa sesenta ka mga offices nationwide. Masobra na sila sa thirty ka tuig sa amo nga industriya. May report si Romeo Subaldo.
Ini ang una nga branch sang First Standard Finance Corporation sa may corner sang Hilado kag Nara Street sa Capitol Shopping Center sa Bacolod. First Standard Lending Corporation pa ang ngalan sang una. Nagsugod sa pito ka mga empleyado sa una nga branch kag amat-amat ini nga nagdako. Sa panugod, naging partner sila sa mga jeepney drivers pati na market vendors. Sila ang nagpahulam sang kapital sa negosyo sa sini nga sektor.
So we opened our doors to Bacoleños, no, for their startup business. No, sa gagmay-gagmay pa lang to at that time.
You were saying sa una, pag-start niyo, sino pa ang mga kliyente niyo sa pag-start niyo?
Actually, mga round trip jeepney owners, <laughs> mga small businesses sa market, sa Burgos. Na, uh, those were our first clients. And then eventually, nag-grow, especially sa nag-boom ang sugar industry, the construction business.
Nag-evolve ang kumpanya. Nagdamo nga nagdamo ang nangin kliyente, pati mga mangunguma gina-finance nila. Mga pamilya sang luyag magbakal sang ilang first family vehicle, mga magagmay nga mga negosyante nga luyag magsugod sang negosyo, pati mga individual nga luyag mag-personal loan. Suno kay Tan, nangin mahapos sila palapitan. Nahangpan nila ang sitwasyon sang kada isa, gani nangin flexible sila.
The good thing with First Standard is we are very flexible. We, we listen we listen to you. You know, what what do you need? And then from there, we, we give you the facility. And then we align with your cash flow ang payment terms. Actually, we have clients here na rice traders. So we do four months lump sum loan. Mm-mm. Because that's the harvest time.
Oo, oo.
Oo. Three months man lang ang harvest ng rice. And then on the fourth month, we see each other, you pay me. Mm. And then, renew na naman kita.
Okay.
Oo, for your cultivation. And then we also have the uh, sugarcane planters.
Oo, kapala mo man, mo na.
Oo. Mga haulers ta. So we have the six months lump sum, we have the eight months uh, interest paying only.
Wala labot sa farmers kag small and medium entrepreneurs, ang mga contractors ang ila naman nga gina-finance, ilabi na nga may wala kag tuo nga mga construction nga nagapadayon sa syudad. Wala labot sa manubo nga interes, mas ginapili sila sang ila nga mga kliyente kay madasig lang ang pag-release sang loan kung ikumpara sa bangko. Sa sulod sang lima ka adlaw, pwede sila maka-release sang loan.
Fast processing.
Madasig.
Oo. And we have a very simple uh, steps for the application. Gin-simplify ang requirements and then the flexibility.
Oo.
With us, kung kumpleto imo requirements, no, with all the mga alternative pa namon ng mga requirements, if you don't have this, you can submit this, no?
Oh, pwede.
Gi- Gina, <laughs> gina-adjust pa, ginapahapos pa.
Ginapahapos ang sistema sa kay client. Oo.
Mm. Within five working days, we can release the loan.
Bangod sini, nagdako nga nagdako ang kumpanya. Halin sa una nga branch sa Bacolod, subong sa bilog nga Pilipinas, may masobra na sila sa sixty ka mga offices. Halin sa pito ka empleyado karon, malapit na sa eight hundred. Kag ang sekreto, ang ila mismo nga tawo nga amo nanginyabi sa padayon nga pagpabilin sang ilang mga kliyente kag sa pagdamo pa gid sa mga nagakinahanglan sang ilang bulig.
The biggest asset of First Standard is its people. Uh, mostly here in Bacolod, mga twenty plus years na in service ang among mga tao. So we have seasoned employees and then they're very supportive ang management. Oh, we're looking about expanding to more developing cities. Probably one hundred more offices will open in the next five years para ma-cater pa gid namon ang needs. Because our vision is really uplifting people's lives.
Subong, ila gina-celebrate ang ila ika thirty-second anniversary. Sa masunod nga tuig, plano pa gid sang First Standard Finance Corporation nga magdugang sang isa ka gatos ka mga offices nationwide para mas madamo pa gid nga mga Filipinos ang ila nga maserbisyuhan. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.